Issho ni taberu? Pwedeng sabay tayong kumain? Issho ni tabemasu ka? Pwede po ba tayong sabay kumain? Oosaka ni itta koto aru? Nakapunta ka na ba sa Osaka? Oosaka ni itta koto ga arimasu ka? Nakapunta na po ba kayo sa Osaka? Hokkaido ni itte mitai. Gusto kong pumunta sa Hokkaido. Hokkaido ni itte mitai desu. Gusto ko pong pumunta sa Hokkaido. Misete. Patingin. Misete kudasai. Patingin nga po. Dono gurai benkyou shita? Gaano ka katagal nag-aral? Dono gurai benkyou shimashita ka? Gaano po kayo katagal nag-aaral? Mata ne, ja ne.